Hello guys, magandang araw po sa ating lahat at magandang araw po sa lahat na manonood ng video to. Magandang araw po sa inyo. Sa video natin ngayon guys, pag-uusapan natin kung ilang beses ba namin pinakakain yung hamster namin sa isang araw. Kasi may nag-comment sa atin dun sa last video na kuya, ilang beses ba dapat pakainin yung hamster? Kasi daw siya pag nagpapakain siya guys is sa umaga naglalagay na siya. Tapos yun nga, kinukuha lahat dun sa pinaglagyan niya yung nilagay niyang foods, pero naiipon lang dun sa hamster hides. So ilang beses ba dapat? Tapos ang ginagawa niya, pag nakita niyang naubos na ron yung nilagay niya sa food bowl, naglalagay na naman siya. Ngayon, kada mauubos yung nilalagay niya ron sa food bowl, naglalagay ulit siya. Kaya ang nangyayari is naiipon lang dun yung mga pagkain, hindi naman talaga nakakain. Ganun po yung nangyayari sa hamster niya. Dito kasi sa amin guys, sa pagpapakain namin sa hamster namin is isang beses lang po. Pag umaga naglagay kami, aantayin po namin yun maubos. Kasi chinecheck din namin yung hides kung may natitira po ba doon. Kasi kung may natitira doon, alam naman natin yung hamster natin is nag-hoarding po yan ng pagkain. So kailangan pag hinording niya, ini-stock niya po kasi yon. Pag hindi po natin siya nabigyan ng pagkain, ayun yung kakainin niya. Pero ang nangyayari din kasi guys, minsan nagiging picky na yung hamster natin. So kung ano na lang yung gusto niyang kainin, ayun na lang yung kakainin niya dun sa mga food mix na binibigay natin. Kaya nga maraming, dati maraming nagko-comment sa video ko na yung mga food mix nila is may mga naiiwan daw talaga. Hindi lahat nakakain ng hamster. Kasi nga po guys, nagiging picky na po. Kasi masyado nang marami yung nai-stock na pagkain at maraming, maraming pagkain yung nabibigay natin sa kanya. Kaya ganun yung nangyayari. So ang ginagawa namin guys, isang beses lang po. Halimbawa, nagbigay na kami sa umaga, hindi na po namin bibigyan yan sa buong araw. Yun, isang beses lang sa isang araw. So kinabukasan, i-check namin kung naubos na po yun. Ngayon kung hindi naubos yun guys, i-check namin kung ano yung natira dun sa pagkain na nilagay namin. Para pag naglagay ulit kami ng panibagong pagkain, hindi na namin isasama yun. Kasi hindi niya kakainin ulit yun guys. So nagiging picky na siya. Kaya kailangan i-check natin din yung hamster hides ng hamster natin para masigurado natin na nakakain niya talaga yung binibigay natin. Kasi mamaya baka bigay lang tayo ng bigay, hindi po pala nakakain. Naiipon, mai-stock, tapos makikita natin minsan inaamag na, pag, lalo na pag hindi tayo naglilinis ng hamster enclosure natin. Tapos minsan pag nababasa pa yon, Kaya napakahalaga na i-check natin yan from time to time. Pwede rin naman tayo mag-schedule kung kailan natin i-check yung hamster natin. Pwede rin three days. Kunyari, after three days, every three days, i-check na po natin. Or kung maglilinis po tayo ng hamster enclosure, linisin po natin lahat para makita natin yung mga hinording niyang pagkain, para maging aware din tayo. Kasi minsan nakakaligtaan din natin yan. Siyempre nag-i-enjoy tayo kasi lalo na pag naglagay tayo sa food bowl ng pagkain ng hamster, tapos makikita natin, uy, naubos ah. So hindi natin alam kung naubos ba talaga yon. Ang nangyari lang is nawala dun sa lalagyan ng pagkain para sa hamster. Yung pala, hindi natin alam, nandun lang sa hamster hides, tinatago niya lang lahat, napupuno na yung hamster hides niya ng pagkain. Tapos tayo, lagay pa rin ng lagay. Tapos kung mapapansin din natin minsan sa food bowl, may mga natitira na pagkain. So, hindi lahat nakakain ng hamster natin. Doon na po sila namimili pag sobra-sobra na po yung pagkain na napupunta sa kanila or pag sobra na yung pagkain na binibigay natin sa kanila. Kaya dapat kontrolin lang din natin. Lalo na guys sa mga treats, sa mga nuts, control lang po talaga. Kasi masyadong matataba yung nuts natin, mataas yung fat content niyan. So, magiging, magkakaroon po ng mal, magkakaroon ng nutritional problem yung hamster natin. Lalaki nga siya, mapapansin natin na lalaki, pero hindi pala maganda yun kasi nagiging obese na po pala siya. Tumataba na po masyado yung hamster natin. Kaya kailangan, kung magbibigay tayo din ng nuts, is control lang po. Pang treats lang po. Hindi po pwede na araw-araw. Pwede po, ano lang, twice a week, once a week, ganun lang po. Pero yung mga food mix natin, lalo na yung mga nabibili natin sa pet shop na nakamix na, is ano naman po yan, good for hamster na po yan. Kasi yung nutritional content niyan is calculated na po. So kailangan maging maayos po yung pagpapakain natin. Tapos guys, kung gagawa po tayo ng ano, food mix natin para sa alaga natin, i-make sure natin na yung content na gusto natin na makuha ng hamster is sapat. Pwede rin naman tayong mag-research kung ano yung mga content na yon na kailangan ng ating hamster para maging well-balanced yung nutrition niya. Para hindi siya magkasakit or maging maganda yung buhay ng hamster natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana nakuha niyo yung nais kong ipaalam sa inyo at may natutunan kayo. So happy keeping na lang po para sa mga hamster natin. Yan, maraming maraming salamat po. At nga pala, kung di pa kayo naka-subscribe, please click subscribe and click the bell button para updated kayo sa lahat ng video namin na i-upload. So yun guys, maraming salamat po.